Sarap. Tikman mo na ba ito, Indoy? Sarap. Yummy. Mas masarap pa ito sa Selecta. Hello mga kanegosyante! Negosyo Ideas ngayong summertime! Kagabi nagawa ko ng Ube Cheese Graham Bar. Ngayon, nakaisip ako ng bright idea. Kasi may natira pa ako dun sa aking mixture. Yung mixture ko, yung kung paano ako gumawa ng Graham Bar. Sabi ko, bakit hindi ko gawin siyang ice cream sa cup? At ito na nga, nakagawa ako ng apat nito. Yung isa, binigyan ko si Super A. Aba, nasarapan. Ito na siya, oh. Puno nito. Ang tagal niya maubos. Sabi ko, sulit na sulit kung ibibenta ko to ng 30 pesos. Panalo. Ang sarap. Super soft. Yan, oh. Perfect. Ganong mixture din ang gagawin ko kung paano ako gumawa ng aking flavor na Ube Cheese Graham Bar. Same din dun sa aking cookies and cream and mango. Ngayon, lalagay ko lang siya sa cup. 30 pesos. Ganito kadami, oh. Ang sarap, yummy, nako. Pero syempre, magko-costing tayo. So ito muna is i-share ko sa inyo para magkaroon kayo ng idea ngayong summertime na pwede nyong idagdag paninda dyan sa tindahan nyo. Kung ikaw ay nag-Graham Bar, o di, dagdagan mo rin itong ice cream. Ube cheese ice cream. Isang cup, oh. Diba? Ang sarap talaga, promise. Kasi nung, di ba pag kumakain tayo ng Graham Bar, yung cream, ice cream na ice cream, parang ice cream siya na nilagyan lang ng Graham crackers. So sabi ko, pwede itong gawing ice cream din sa cup. O diba? What a brilliant idea, madam. So ito na nga ang ating pasample. At sa akin, okay na okay. Ay, Super A, okay na okay. Simot na simot daw niya yung isang pack na to. Isang cup na ito. Kanina ko pa ito kinakain. Ang tagal niya maubos. Siyempre, hindi mo naman kakainin ng isang buo dahil nga mauumay ka, ganyan-ganyan lang ah. Diba? Pag pumunta na lang ako sa market, kailangan ko ng pang-scoop ng ganon. Meron ako nito available kasi dati, nagagawa din ako ng mga salad ganito. No, mayroon pa akong available doon, nakastock. Ginamit ko siya. Ayan oh. Ang dami. Punong-puno. Ito oh. May cheese. Ang sarap ng ube. Tapos yung cheese, di ba yung cheese medyo maalat-alat? Yung tamis at saka yung alat. Perfect. Sarap! O, kaya gawa na rin kayo, ha? Okay? Baka sa next time na pag-upload ko ng video, ice cream naman yung aking gagawin. Yan.
Hindi na ako mag-iisip kung paano ko gagawin ice cream kasi yung ginagawa nga natin mixture dun sa Graham Bar, ito na yun. Ito na yun. Ice cream na ice cream siya talaga. Nakakaloka. Okay? So, update na lang tayo. Naka-idea ka? Pwede mo to dagdag sa tindahan mo ngayong summer time na ito. Umpisahan mo na. Baka maunahan ka pa ng <laughs> kabilang tindahan. Okay? Go, go, go. Push, push, push. Okay? Strike while the iron is hot. Ay, bye. Ubusin ko lang to. Aba, simot ah. Ano masasabi mo?
Masarap.
<laughs>
Masarap.
Bitin. Bitin yung isang cup.